Heart Evangelista, nilinaw na ang tungkol sa hidwaan nila ni Pia Wurtzbach. Mga pahayag ni Heart ikinagulat ng marami. Sa isang panayam, diretsahan nang sinagot ni Heart Evangelista ang tanong sa kanya kung totoo bang may namamagitang hindi maganda sa pagitan nila ni Pia Wurtzbach tulad ng kumakalat sa socmed.
Sana hindi mangyari sa'yo yung nangyari sa akin. Yun lang siguro. Um,
Nagbigay na ng pahayag si Kapuso star at fashion socialite Heart Evangelista hinggil sa tila gusot nila ni Miss Universe twenty fifteen Pia Wurtzbach. Sa ulat ng G M A News nitong Martes ikadalawamput dalawa ng Oktubre, sinabi raw ni Heart sa isang press conference na wala raw siyang problema kay Pia kailanman.
woman to woman, I never had a problem with Pia. In fact, I was one of those who cheered for her in the past. And I'd like to think that it was the same for her. She even...
Inalala pa raw ng Kapuso star kung gaano siya na-touch nang mag-post ang Miss Universe ng hashtag HeartMadeMeDoIt sa social media nito.
But it's the people that she chose to surround herself with for specific reasons that makes this whole thing problematic. So,
Sa huli, nagpaabot na lang ng mensahe si Heart para kay Pia.
congratulations. You have what you needed. I wish you nothing but the best, and good luck.
Aniya. Ayon pa sa kanya, I just want everybody to be okay, that's all honestly. It's time for us to sincerely move forward. It is what it is. And everybody should just be happy. Matatandaang nagsimula ang isyu sa pagitan nina Heart at Pia nang makatrabaho ng huli ang dating glam team ng Kapuso star na umalis sa poder nito. Makalipas ang ilang buwan, muling napag-usapan ang nasabing isyu dahil sa pag-say sa dokumento ni Heart ng kanyang pagkaaligaga sa New York Fashion Week. Anong say nyo dito mga ka-trend vibes? Ano kaya ang masasabi dito ni Pia? Well, abangan na lang natin.